Hi po mga paps, diretsahan na po tayo. Sa may mga problema po sa motor nila sa YTX, sa problema po nila sa gas tank na napapasukan ng tubig, ito po, solusyon natin, no. Ayan. May sariling susi na po siya. Ito po yung brand niya, Suntal. Ayan, sa CB125 po yan. Bale, pwede din po yung CB110. Magkapareho lang po sila ng takip. Mura lang po ito. Nabibili po ito sa Shopee. Tapos ito po yung kulay blue niya po, natatanggal po siya. Ayan. Mamaya tatanggalin ko po yan. Tapos yan po. Para po sa lahat ng may mga problema sa gas tank nila sa YTX, ito na po yung solusyon. Ayan, may sariling susi na. Ayan po. Ayan. Sukat na sukat po yan dyan sa ano natin, tangke. Bali po, ito pong itim na to, ito po yung lalapat dito sa bunganga niya po. Bali, pag diniin mo po siya, ayan, dito po yan, parang gasket na din siya na mag-aano doon para hindi pumasok yung tubig. Tapos goma po siya. Bali, yung kagandahan po nito, ito, pag sinusi mo, hindi po siya nahugot yung susi. Ayan o. Ayan. Tapos para po matanggal, ayan, ipe-press mo lang siya dyan. Ayan. Okay na po yan. Tapos lock natin. Ayan po. Ayan, i-sprayan po natin. Oh. Ayan. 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 Check natin. Punas muna. Sige. Yun po, di po nabasa yung sa may susian. Yan. Okay na po, yun lang po. Salamat.
Na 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 na.